Hi mga kausog! <laughs> Este, kapera usog pala. Pero usog na nga yung baka sabihin, sinasadya natin mangusog. <laughs> So, I supposed to do a reaction video, but bago isip ko at naisip ko, gamitin muna natin yung mga kaibigan nating AI. Siyempre, ang katulong ko ay dito ay si best friend kong GPT. And welcome to the place kung saan ang imposible, eh baka posible pala. Ngayon, isa sa pinaka-kontrobersyal na misteryo sa buong mundo, ang Bigfoot. May dalawang panig sa kwento ni Bigfoot. Yung isa, ang sabi, baka endangered na hayop lang siya o yung mga hayop na malapit na maubos. Meron mang parte ng nature na di pa nadidiskubre. Parang si <laughs> Giganto o Gigantopithecus. Charot. <laughs> Pero yung isa naman theory, medyo wild. Interdimensional daw. Ibig sabihin, parang multo na may portal. Biglang lumilitaw, biglang nawawala. Aba eh kung ganun, ibang usapan na yon. So tara at busisiin at pag-usapan natin ng konti. Tara! Pwera Usog.
Kuya Wing.
So, what is Bigfoot? Ano nga ba ang Bigfoot? Bigfoot, Sasquatch, skunk ape, at marami pang ibang tawag. Iba-ibang pangalan pero isa ang kwento. Isang dambuhalang nilalang na may buhok sa buong katawan, parang higanting unggoy. Pero totoo ba talaga siya? So, ang seryosong angle. Endangered animal lang ba siya? Para sa akin ha, kung meron mang Bigfoot, baka endangered species lang yun. Di naman lahat ng hayop kilala na natin eh. Lalo na kung nasa gitna ng kagubatan, di ba? So, ang seryosong angle. Pero, paano na yung nawawalang footprints? Oo nga, teka lang. May sightings pero walang footprints? May nag-report na may tunog, may anino pero pag sinundan mo, walang bakas? Eh, paano na yan? Pero, paano na yung nawawalang footprint? The interdimensional theory. May ibang naniniwala, interdimensional daw si Bigfoot. Tipong lumalabas lang kung kailan niya gusto, parang may portal, parang multo. Ay wow, level up.
Kasama ba ng mga alien to? Ito pa malupit. May sightings na may UFO tapos may Bigfoot. Magkasama? Magkaibigan? O baka siya ang alien pet? Aba, ang lala na nito. Enerhiya at amoy. Paranormal clues. May mga saksi na nagsasabing pag nandun si Bigfoot, parang may kakaibang energy sa paligid. Yung iba may amoy daw na parang bulok na dahon at pawis na kambing. Seryoso? Naamoy nilang pawis ng kambing. Mag-search nga ako dito ng iba. Baka naman may positive na amoy na nabalita tungkol kay Bigfoot. Hindi itong puro ganito. Lumilipad o nagsasalita. Kung lumilipad to o biglang nagsalita ng English, ayun. Paranormal na talaga yun. Pero so far, naglalakad lang at nagpaparamdam. Mahiwaga pero hindi pa multo level. Pero hindi pa multo levels, di ba? Normal pa rin sa mga hayop yung ganun. Eto pa isa, paano kung ginagamit niya ang usog? Ay teka, paano kung si Bigfoot mismo may malakas na usog? <laughs> Pag tingnan ka niya, bigla kang lagnatin. Halaka, kasama pala natin siya sa Pwera Usog Universe. So para sa final take, isa nga ba siyang hayop o isang halimaw? Para sa akin, kung may Bigfoot man, baka hayop lang talaga siya na hindi pa natin nakikilala. Pero kung may magic, portal, o biglang nagsalita ng Latin, ay ibang usapan na yun, di ba? Kayo, anong tingin nyo? Hayop pa siya o halimaw? So yun na nga, mga kapwera usog. Medyo parang hinaluan man natin ng parang mga nakakatawang mga pangyayari ang ating pagbusisi dito kay Bigfoot. Eh, iyan pa rin ay depende sa pananaw at theories ng mga tao. Ito ang dalawang major, major angles na senior sa atin ni Best Friend GPT. Isa ay cryptozoological explanation, hindi paranormal. Ito yung mas scientific side ng kwento. Dito sinasabi na si Bigfoot ay isang undiscovered primate, parang sinaunang unggoy o humanoid. Pwede siyang relic species tulad ng Gigantopithecus na posibleng mag-survive sa ilang isolated forest.
Hindi siya paranormal. Hayop lang na di pa nahuli ng sensya. Kung ito ang totoo, ang sightings ay rare animal encounters lang. Diba? Ang pangalawa naman, paranormal o interdimensional theory. Ito ang mas kababalaghan side. Sinasabi ng ilan na si Bigfoot ay hindi normal na hayop, kundi interdimensional being. Nagpa-phase in or phase out of reality. Bigfoot sightings ay madalas konektado sa UFO sightings na parang may pattern. Meron pa ngang nagsasabi na si Bigfoot ay isang guardian ng certain sacred places. Laging nasa malalim na kagubatan, minsan malapit sa natives sacred lands. Kung ito ang totoo, sightings ay paranormal event. Ha? Kung ito ang totoo, pangalawang angle sa ito, ang sightings ay paranormal event kagaya ng multo, UFO at mga portal beings. So, dyan muna nagtatapos ang ating konting pagbusisi gamit ang AI, mga AI at sa tulong ng ating best friend GPT. So, kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng misteryong Pinoy style react natin, don't forget to like, subscribe, at syempre, Pwera Usog. Bye for now. Peace.